Hangad ng provincial government ay magkaroon tayo ng magandang edukasyon.
Ang simpleng account na ito or A T M account na eksklusibong iniaalok sa inyo ay simple ay hindi lamang para sa kaginhawahan sa pagtanggap ng inyong mga financial assistance mula sa ating provincial government, kundi isang mahalagang hakbang para turuan ang ating mga kabataan at mag-aaral kung paano mag-ipon ng maaga at higit sa lahat kung paano gagamitin ang pera ng responsable.
Priority po talaga namin ng ating mahal na gobernador ang edukasyon ng mga kabataang Bulakenyo. Kumbaga, ang gusto lang naman namin, hindi naman kayo yung talagang sobrang taas ng grade, wag lang kayong bumagsak. This is your chance na i-prove na kahit mahirap tayo, kahit mahirap lang kami, eh kaya namin magtagumpay. Naniniwala ako na dream without a goal is just a dream. Mga kabataan, mag-aral kayo mabuti, magsipag, at uh, maraming magandang mangyayari sa buhay ninyo.
Ah, malaking tulong po yung scholarship ni Gob para po sa akin. Ah, marami rin po kasi kaming mga need bayaran sa school. Hindi na po iisipin ng lola ko na um, araw-araw ko pong pambaon.
Hindi naman po sa atin lahat is uh, may kakayanan po na makapag-aral. Ito po, nagiging tulong po sa pag-aaral namin para po magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga kabataan po.
Ah, mas maganda po ngayon kasi po ano, mas convenient po. Kasi po yung A T M card po, mas accessible po siya, mas madali pong makapag-withdraw po.
Uh, dagdag allowance na rin po sa pang-araw-araw.
Ito pong A T M po na to ay malaking tulong po. Nagpapadali po ng mga transaksyon po para Para po mas madaling maibigay sa mga kabataang katulad ko ang mga tulong po galing po sa gobyerno. Maraming salamat po kay Governor Daniel R. Fernando at kay Vice Governor Alex Castro. Salamat po.
Pagsumikapan pa po natin na madagdagan ang inyong kaalaman. Kaya kinakailangan ay pagbutihin natin. At alam ko, kayang-kaya niya yan lahat. At naniniwala po ako, mga kabataang Bulakenyo, ang Bulacan ay matatalino. Nagpapasalamat tayo sa Land Bank because ginawa na pong A T M. Hindi na po tayo mahihirapan pang pumunta doon sa bangko. Only in Bulacan. God bless you. Ipagpatuloy po natin ang pagdarasal sa ating Panginoon.